Let's go, check it out.
Dahan-dahan ka.
Ayun.
Ano, cut? Sige lang. Ako nga ba masugatan ka pa? Cut.
Let's go, let's go.
Yan guys, so, kaya di ko kayo ma-shoutout ha. May, may kararating lang ng package ni Lucky. Yan. Yan yung package niya. Live tayo ulit. Live tayo ulit ha.
Let's go. One, two, three, action.
Oh.
Woo!
Oh.
Another day.
Kararating lang ng package niya kaya di ako makapag-shoutout.
Another day. Let's go, let's go. Check it out.
Grasya ulit yan.
Oh my God, bro. Let's go, Grasya.
Grasya ulit.
I got pink now. I got blue. Check it out. Mm-hmm. Shit, solid. The first thing. Yes, sir. Oh my God, bro. Medyo ayusin natin to.
Ganda pink, no?
Medyo ayusin natin ito yung nag-ano na siya. No?
Oo. Yan mo siya rito.
Pakita namin dito lang.
Napipi yung sombrero. Hmm.
Sayang rin. Ang dami viewers, oh.
Oh, okay na rin yun.
Hi, guys.
Ang ganda.
Kapipi. Sayang. So, dalawa na ganito ko.
Ang ganda. Eh, iba yung ganyan, pink. Tapos yung isang ano mo.
Oh.
Magiging ano to?
So, guys, I got a sticker.
Alin?
Right there.
Naka-live ka eh.
Yes, sir.
Magiging ano.
Basa to, ah. Parang galing sa ano. Galing.
Basta gawin mong ano, content mo, yun lang yung sinasabi ko.
Ay, meron na. Meron kulay blue. Ang ganda, oh.
Sarap natin, ano ko na to.
Ulit yan, small yan. Small lahat yan, lock, diba?
Ay, dalawa.
Ito partner, oh, na ako.
Kaya ngayon nga yung partner niya.
Lock pa, eh. Lock, yan mo lahat yan, lock kasi binibigyan.
Ano nga eh. Bert, oh, bili mo. Bert, kuha na yung grasya niya.
Maliliit yan. Small.
Hindi ko kasi sa'yo yan. Saan? Ayan.
Saan? Yung ano? Saan?
Ayan, ganda.
Ito tanga, ito gusto ko.
Dampot. Dampot, dali.
Try mo nga kung kasya sa'yo.
Ganda kaya. Ito sa akin, oh, pink.
Lahat yan. Ika lang.
Teka lang, ibibigay ko yun sa may, uh, doon sa lala, sa babae.
Ay, gumagano siya, naka-live ko. Ang putang ina mo.
Ay! Ay! Pwede na. So, ito ang blue. Yan, maganda itong blue, ha. Tingnan natin to. Let's go, check it out.
Woo, the blue is fire, guys. I like the blue one. I like this one. This one is fire, guys. I like it. Thank you so much. And then the, the black one. Ah, I have the mat for this one. Look. This is the black one. This one is top. I like this one. So see, I got black, I got blue, black. Sir, what's going on? What? Yes, sir. And then this one is the, the pants one. Oh my God. And pink one. This one is nice, bro. I like this one.